At ayan guys, sa moment na to, lumapit na din yung sexy at magandang assistant ng PIC namin.
Oh my God!
Di totoo yan. Bola lang yan.
Kasi para i-check niya kung okay pa ba.
1, 2, 3, action!
Ayan, hello and good morning sa inyo guys. At welcome nga pala ulit dito sa ating panibagong araw, panibagong trabaho at panibagong vlog. Yan. Nandito nga pala tayo sa World Trade Center Pasay. Bali, ito yung World Bex 2025. Kahit ano pang hinihintay natin, simulan na natin to guys. Full blast nga pala yung team installer dito guys. Bali, hinati lang tayo sa dalawang team, Team A, Team B. Tapos dun sila sa kabilang area, tapos tayo dito naman. Meron kasi tayong dalawang booth na i-install dito. Pero mas marami namang manpower ang nakaline up dito. Kasi di hamak na malaki at maraming detalye yung booth na dala natin kumpara sa kabilang team. Bali dito sa team natin, 11 personnel in total kasama si Foreman. Tapos dun sa kabilang team is 6 personnel lang. Kaya dun makikita nyo na kagad yung diferensya, di ba? Ito na nga guys. Pero syempre kasama natin yung PIC natin dyan guys. Ganun din yung maganda at sexy niyang assistant.
Pwede na!
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
At sa moment na yan guys, naikabit na namin yung mga poste, mga wall at saka yung roof. Then yung mga accessories naman niya. Pero sa part na yun guys, ginagamitan ko pa siya ng screwdriver. Kasi yung screw bit namin maikli. Kailangan kasi natin siyang higpitan. Nang sa ganun, lalong dumikit at matibay yung pagkakakapit ng wall accessories dun sa poste. Parang yung feelings ko sa kanya. <laughs> Ganun. <laughs>
Nice.
At sa mga oras na to guys, mukhang may napapansin si Balong na hindi maganda at papapasabi na lang na.
What are they doing, motherfuckers? Wait, let me finish what I'm doing. I'll teach you guys. Now, let me handle this.
At kasunod nga niyan, si Foreman lumapit na din para tumulong sa amin maglagay ng vinyl tiles. At iyan, tulong-tulong na kami dyan kasi almost done na kami dyan. At halos lahat naikabitan namin yung mga parts niya. Bali, ang susunod na gagawin dyan, painting, retouching, tapos yung stickering. Yan. Tapos sa part na to guys, nag-usap-usap na kami para magmerienda. Ang kaso, biglang bumanat yung pinaka-humble, honest, and hard worker namin kasama. Ang malala guys, hindi pa nakontento. Humirit pa. <laughs> Oh, di ba? Ang galing talaga. Wala na talaga makakatalo sa kaibigan ko pagdating sa pagiging humble. Grabe. <laughs> Wala na talaga akong masabi sa'yo, pre. <laughs> Kaya naman ipagpe-pray na lang kita, pre. Na sana hindi ito mapanood ng asawa mo.
Anyway, balik na tayo dito guys. Ayan, pati yung PIC namin dumalo na sa amin. Kasi chinecheck niya kung may nagko-collapse na ba sa amin. <laughs> Kasi actually wala pa kami pananghalian dyan. As in, hindi pa talaga kami kumakain. Eh syempre wala eh. Nasimula na nung tropa namin. Yan, kaya lahat damay-damay na. <laughs> Kaya naman ang ginawa na lang niya is nagpabili na lang ng merienda para sa amin. Eh wala eh. Wala na talagang babangon dyan at wala nang lalabas para kumain pa. Kasi tutok na lahat sa trabaho eh. Isa pa, need na namin madaliin para hindi na din kami abutan ng gabi. Isa pa, itong vinyl tiles kasi medyo may katagalan to ikabit kasi itong mga to section by section, number by number talaga. Kaya kailangan maibabalik mo talaga siya sa dati niyang pinagpwestuhan. At ayan guys, sa moment na to, lumapit na din yung sexy at magandang assistant ng PIC namin.
Oh my God!
Di totoo yan. Bola lang yan.
Kasi para i-check niya kung okay pa ba ako. <laughs> Ay, este. Kung okay pa ba yung ginagawa namin dito. <laughs> Joke lang guys, gutom lang to. <laughs>
Pwede na!
Anyways, yan, na-check ko na rin yung wire. Wala naman siyang leak and hindi naman siya shortage.
2,000 years later.
And then guys, this is our second day. Eh, hindi namin siya natapos kahapon kasi nga yung mga parts ng module, yung ibang materyales, eh hindi dumating ng mga araw na yun. Kaya yun, obligado talaga kami bumalik dito. And isa pa madagdag ko lang kasi wala pang power supply kahapon dito sa event place. Kaya yun, talagang binalikan namin. And to double check na din kung gumagana ba lahat. Siyempre, ganun din yung signage logo. Kung meron pa ba dapat i-repair, linisin. Isa pa sa mga ganitong sitwasyon din kasi kadalasan talaga may mga concern yung kliyente. And mostly mga request mula sa kanila. And finally, yun, natuwa and nagustuhan talaga nila. And as you can see naman guys, masasabi kong maganda talaga. The best. And syempre, 100% quality din talaga guys. And hanggang dito na lang guys. Hopefully nag-enjoy kayo sa panonood sa amin. At kung nagustuhan nyo to, please like, share, and follow na din guys. Para naman updated din kayo sa mga susunod pa nating upload. Thank you!